Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good afternoon, mayong hapon, magandang hapon. Naimbag a malem yo amin, Luzon, Visayas, Mindanao. So ito po ang ikapitong araw ng kanduli ni Ama Ali. So lahat po ng ating mga kapatid, Luzon, Visayas, Mindanao, at lalong-lalo na po sa lahat ng ating mga peacekeeping group at sa lahat ng nagsakripisyo sa misyon. Saludo po ako sa inyong lahat. So kami po ay nagpapasalamat at nakikiusap sa bawat isa na magtulungan at magkaisa po tayong lahat. Bilang paggunita po, andito po ang ating mga grupo, dito po sa grupo ng ating hanay ng ating mahal na Reyna at mahal na Hari. Andito po kasama natin ang ating mga sultan at ang ating mga sultana at dato. So, nagpapasalamat po kami at ibibigay ko po ang oras sa pagsasalita para sa ating lahat, ang ating sultan ng Lanao, si Sultan Don Ameril.
Ano yan?
Live.
Replay or live na ngayon?
Live po.
Wow. Paulit-ulit tayo ngayon. Parang talagang ginigisa mo kami ah. Anyway, binabati ko ang lahat. Magandang hapon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa ngayon, nandito kami sa isang palasyo namin sa Maynila. Okay? So, hindi po ito sa Lanao dahil meron akong mga ginagawa rito sa Maynila, kaya so sa ngayon wala ako nandyan sa Lanao. Anyway, ang gusto ko lang sabihin sa inyo, ngayon ay pangpitong araw na pagluluksa namin sa pagkawala ng ating mahal na Sultan, Aka Sultan Toron Lawan Dumaga. At he was the Sultan of Sulu, North Borneo, and Southeast Asia. So, very important person po sa amin ang mahal na Ama Ali. Secondly, na gusto kong ibalita sa inyo, we are revalidating the United Nations ID. Although the past United Nations ID was already very nice, maganda po 'yon, no? Pero dahil sa Napipiki ngayon ng maraming mga tao na mapagsamantala, piniki nila, hindi na pinadaan sa tamang proseso, kaya rinirevalidate ng mahal na Reyna at mahal na Hari ang United Nations ID. Nilalagyan ng bagong teknolohiya, meaning lalagyan nila ng microchip na siya yung parang safety sticker para hindi na siya magaya. Okay? So, ito na, sinasabi ko sa lahat, lahat ng mayroong United Nations ID at saka wala pa, yung mga mayroon, uulitin natin ang ano nyo, ang ID ninyo. Gagawa pa tayo ng bagong ID. At tungkol sa kung paano ang proseso, you have to add at least 200 pesos. Supposedly, 500 pesos yan ang gagastusin nila ng ni Queen at saka si King. Pero inaako nila yung ano, 300. Ganun ba?
Mag-a-add yung, ito po.
Okay.
Mag-a-add po tayo sa mga existing na mga may United Nations ID ng 200 para sa microchips.
Oo. Oo.
Pero sa mga wala pa, kibali 500 lahat po kasi kumbaga nga i-release natin yan with microchips na. So, yan ang teknolohiya, kumbaga nga magiging security sticker natin or security code natin na kumbaga nga hindi makukuha ng iba. So, ibalik ko po sa ating dato.
Okay.
Ay, Sultan.
Sige, very understood na yun. Okay, so ayun na yun. At itong ano, I am really advising you strongly na kumuha na tayo ng United Nations ID. Huwag na kayo magdududa because ito ay katotohanan. Mangyayari na po yung magkaroon tayo ng shutdown. Shutdown, wala na mga financial agencies, wala na mga bangko, pati mga companies o mga supermarkets, hihina na po yung supply nila. So, kailangan lang natin yung ID na yon because pag pumunta tayo sa ibang lugar, at dumaan tayo doon sa mga checkpoints, sa mga boundaries between Luzon, Visayas, Mindanao, and Palawan, kailangan nila i-check yung United Nations ID natin. Ha? If wala tayong United Nations, hindi tayo makakadaan. So that is how important is the United Nations ID. No? Kaya kumilos na kayo, kumuha na kayo. What is 500 pesos, no? Yung sa baguhan.
Apo, apo.
And then, doon sa dati, sabi nga ng Nibae na It will be 200 pesos only.
300.
So, mag-ano na kayo, kuminusa kayo, mag-add na tayo, magbigay na kayo, magbayad na kayo at para magawa na yung mga United Nations ID natin. Okay? Ito ngayon, sa ano ngayon, sa case ko ngayon, worried nga ako dahil sabi ko, pag na-delay pa itong pag-uwi ko sa Mindanao, baka maabutan ako ng shutdown, eh papaano ako makakadaan? Pero ang sabi ng iba, no worry, Dato, because you have the United Nations ID at pwede ka naman padaanin. Okay? Pero ang kinatatakutan ko, baka wala tayong gasoline supply. Wala akong mailalagay doon sa sasakyan ko. Wala akong maigagasolina. Tubig na lang. Ah? So, yun ang problema ngayon. Ngayon, ang tanong nyo, bakit ang present government, anong ano nila, bakit wala silang actions dito sa shutdown na mangyayari? Wala na po ang political government. Ang BBM government ay mawawala na rin. Eventually, makikita nyo, wala na sila. Ha? Dahil divine monarchy na po tayo. Wala silang authority. Although nagkaroon sila ng election. Ito, ha? Papaliwanag namin. Nagkaroon ng election because pinilit nilang magka-election. Pinakita nila kung gaano sila ka-astig. Mga astig kuno sila. Kaya pinilit nila, nagkaroon sila ng election. Okay? Pero ang totoo niyan, walang authority na galing sa royal family or sa royal couple. Wala silang authority. So, anytime, pwede sila mawala. Bantayan nyo na lang yan. Hintayin nyo na lang yan. Okay, so, please, huwag nyo walang bahala ang pagkuha ng United Nations ID. Kumuha na kayo. Yun lang ang message ko sa inyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Maraming salamat, Dato Don, ay Sultan Don. So, ang susunod naman na magsalita ang ate ang Sultan ng Lanao, Sultan ay Dato Dik, Sultan.
Dato.
Oh. Sultan, sorry, si Dato Dik ang susunod na magsalita.
Dates.
Yes po, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. <clears throat> Ang masasabi ko lang po sa sa Lanao. Ano po, suportahan po natin si mahal na
Suportahan natin ito.
mahal na Reyna at saka si mahal na Hari. At saka Ano po, gumising na po kayo. Wala, mawawala na po ang gobyerno ng ano, caretaker lang po sila.
Saan pupunta?
Sa monarchy na po tayo. Monarchy na po tayo. Wala nang gobyerno. Patapos na ang gobyerno natin ngayon, wala na. Basta po, kayong mga taga-Lanao, sasabihin ko po sa inyo, magkaisa po tayo, maniwala po kayo Sa amin.
Sa amin.
Ito si Sultan Don Amirel. Sumunod na po kayo. Mas maganda po ito kaysa sa gobyerno ngayon.
Mawawala na ang corruption.
Mawawala ng corruption. Ito,
political dynasty, mawawala.
Mawawala yung mga political dynasty. Ito, pantay-pantay po tayo.
Yes.
Walang lamangan, walang, pag may ayuda, lahat po kayo, pare-parehas.
Oo.
Walang lamangan.
Pag may ID.
Pag ano, mag-ID na po kayo, United Nations ID po. Kasi yun lang ang ano, kailangan natin para po ano. Sige, ano po, maraming salamat po. Yun lang po masasabi ko po sa mga kababayan kong taga Lanao, Lanao Norte, Lanao del Sur. Lanao, one Lanao po tayo ngayon. <laughs> Walang Lanao del Sur, walang Lanao del Norte. One Lanao. Mabuhay!
Okay.
Ano? Opo.
Maraming salamat, Dato Vic. So, narinig niyo po ang Sultan ng Lanao at ang Dato ng Lanao. So, nagkakaisa na po sila. Andito po tayo, nakikipag-celebrar kasama ang ating mga kapatid na Islam sa paggunita po at pagpupugay sa ikapitong araw ng kanduli ni Ama Ali. So, sa lahat po ng ating mga kapatid, Luzon, Visayas, Mindanao, nawa po, i-set aside na po natin ang mga hidwaan, ang lalong-lalo na po ang mga hindi pagkakaintindihan, kundi bagkus magkaisa po tayo sa misyon ng ating mahal na Reyna at mahal na Hari, dahil ito po ang tuwid na daan para po sa ating lahat, dahil ito po ang nasa transition na po tayo ng divine government. So lahat po tayo, kumbaga nga lahat na mga kapatid natin, nagpapasalamat po kami, lalong-lalo na po ang nanindigan sa misyon na ito. At yung, kumbaga nga, dito po, gusto naming i-emphasize na kahit malayo man tayo sa isa't isa, gusto namin ipaabot sa inyo, iparating sa inyo ang aming pakikiisa sa pagpupugay sa ating mahal na Sultan. At lalong-lalo na po, maipaabot sa inyo ang mga layunin at misyon na kumbaga nga, bakit kami nanindigan, dahil ito po ay katotohanan. So, sa susunod na magsalita, andito po si General Benjamin Refil.
Okay na, okay. So mga bapa ka, may lera ka, wa, tig iran, na mata na mitiro siya nga, di siya kaya, ipinaglalaban niya. So mga bapa mata na siya kaya.
Siya na lang si
Magandang hapon sa lahat, lalo na sa mga sumusubaybay sa live na ito.
Ay, tig iran, tig iran, mata.
Magandang hapon. At saka kay Apo, sa mahal na hari at saka sa mahal na reyna. Ang masasabi ko lang po sa lahat, magkaisa po tayo lahat, Christian, Muslim. Kasi ito na po yung pagkakataon na mabago na natin yung sistema na itatayo sa pamumuno ng mahal na hari at saka mahal na reyna sa pamamagitan ng mga lolo, la Ama Ali at sa kanila Apo, lahat. Papasalamat po tayo sa kanila dahil kung hindi po dahil sa kanila, wala pong ganito na mangyayari. Lalo-lalo po tayo mabulok sa sistema, sa gobyerno ng pamumuno ng politisyan. Kaya masasabi ko lang sa inyo lahat, magkaisa tayo, laban tayo, hindi tayo matakot. Sa katotohanan tayo, sila ang matakot. Kaya manindigan tayo lahat. Manindigan ang lahat, walang matatakot dahil na totoo tayo, hindi tayo sabi ng mga sinungaling tulad sa iba.
<laughs> Galing.
Kaya yung kung nakikinig man sila dyan, mahiya kayo. Mahiya kayo sa mga mukha nyo. Pakita nyo yung mukha nyo na kung kayo nga kayo, lumabas kayo. Huwag kayo magtago.
Kala ko sasabihin, mahiya kayo sa
Yan lang masasabi ko sa lahat, magkaisa. Magkaisa lang. Hayaan na natin yung mga taong umaangkin.
Galit na galit yan.
Kasi sila, hindi yan dito para sa atin. Meron silang ibang daan. Kaya dito tayo, diretso. Diretso tayo. Para sa ikatagumpay ng misyon ng monarchy sa pamamagitan ng mahal na hari at saka sa mahal na reyna at sa mga lolo, lahat, lalo na po sa mahal natin na presidente nga nagpakumbaba sa mahabang panahon. At sa ngayon, sila rin po ang bumalik para itayo muli ang tunay na pamumuno.
Wow.
Salamat po sa lahat. Magkaisa, Muslim, Christian.
Yes, tama.
Maraming salamat, General Shah Refil. Ang susunod na magsalita, ang isa nating, ang ating Sultana ng Lanao.
Wala din ako masasabi. Maano lang, sumunod lang tayo kay mahal na Queen at saka si mahal na King at saka si Apo Lakay. Yun lang. Huwag na tayo paliko-liko pa. Doon na tayo mabubuhay. Thank you.
Okay. Salamat, Sultana. Tapos ang ating mahal na bai ng Lanao.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ito po ay bago ako sumali dito, ano to, inalam ko muna kung sa ano tong sinalihan, ano tong sinamahan kong ano, monarkiya. Pero nakasama po ako sa ano, sa mission, kaya nalaman ko kung ano yung katotohanan. Kaya po pinursigi ko na po. Kaya hindi na po ako magsasalita ng marami dito. Yun lang po. Nasa inyo na po kung maniniwala kayo o hindi. Pero
Totoo ito.
ito po ay totoo. Kaya mangyayari po to. Hindi po to pananakot. Ito po ay pawang katotohanan lang. Hindi po ako magsasalita dito kung hindi ko po na ano, kumbaga nakita or nalaman ang katotohanan.
Nalaman.
So yun lang po. Maraming salamat.
Maraming salamat po. So, bye. So, ang susunod na magsasalita tungkol naman po sa mga ID natin. So, kumbaga nga, marami ang nagtatanong na kumbaga yung sa mga ID ngayon at marami ang hindi pa nakakatanggap. So, ang ginagawa po dito sa national office natin ngayon para sa ating mga leaders, Luzon, Visayas, Mindanao, na kung binago na po natin ang sistema ng ating ID. So, lahat ng mga, yung panawagan natin na yung mga master list ng mga ID sa United Nations, kunin nyo na po ang kanilang mga details. So, master list per leaders na ipapadala po sa national office. Pangalawa, i-change po natin yung kumbaga nga magbabago po ang ating ID na mayroon na po i-modify, kundi i-upgrade natin, may microchips na po. So, sa ating kasama na kumbaga nga siya ang in charge, ibibigay ko po sa inyo si Kuya Mike para mapaliwanagan o malaman po ninyo ang status ng ating mga ID.
Hello po, magandang araw sa ating lahat. Magandang araw mga kamaharlikan. Ito yung unang pagkakataon na lumabas ako. Wala, kailangan pa nga lumabas eh.
<laughs> Nagtago, matagal na nagtago.
<laughs> Regarding sa mga ID, yan, ito lang yung mga masasabi ko. Nag-post na po ako kung yung mga, ano mga dapat gawin. Sinabi na rin ni ate kung ano yung mga tamang proseso. Ang masasabi ko lang ay lahat po tayo sumunod. Kung kayo po ay naghahangad ng tamang daan, tamang proseso, tamang sistema, Sumunod po tayo. So yun po talaga yung, ano, yung matagal ko nang sinasuggest sa mga leader, pero ang titigas ang ulo eh. Sabi ko, sige lang, tamang ano lang ako, masid. Sa totoo talaga eh, ayaw ko talagang ano, magpakilala muna. Siyempre, alam ko din yung kung ano yung naging trabaho ko ngayon eh. Kumbaga, saka, ano ako eh, mahiyain talaga ako. <laughs> Hindi ako sanay sa mga ganitong ano, pero dahil nandito na, isa ako sa napili, isa ako sa pinagkatiwalaan. Kaya maraming salamat sa mga patuloy na lumalaban sa katotohanan, yung mga naninindigan sa tama. Pag tama ay tama, mali ay mali. So, sa mga ID na ano na akin lang na may follow up, tawag na to. Ano pa ba yung mga ano, yung mga dapat sabihin? Ayun, sa mga naguguluhan, sa mga naghahanap ng pending, sa mga patuloy nagtatanong bakit ganyan, bakit may ganito, ito po ang aking masasabi. Mapalad po yung mga pending na ID. Bakit? Bakit ko masabi yun? Kasi yung mga pending na ID na yun, kahit po yun ay pending, meron po akong record nasa master list. Ibig sabihin, kahit wala po kayong ID na hawak, huwag po kayo mag-alala kasi nga may record ako. And then, sa mga di pa nakahawak ng ID, okay lang po na hindi nyo makuha kasi nga po, meron po tayong final na proseso. Gaya nga po ng nasabi ni Queen, ni King at ang ating mga iba pang grupo na may mga tao po at mga leader na talagang matigas ang ulo. Kahit ano pong paliwanag namin, mahirap talagang bigyan ng paliwanag isang tao kung ayaw namang sumunod. Kumbaga, ginagawa po namin ito bilang one system po tayo. Ibig sabihin, lahat po ng mga IDs, uniform, ano pa ba, mga transaction, diretso na po tayo sa one system na kung saan ipapasok po sa national. At matapos na rin po lahat ng mga panloloko nila, ng mga pamemera. Yung tipong ako gumagawa ng ID ha, ito, aminin ko sa inyo ha. Sobrang hirap ng dinaanan ko talaga. Kumbaga, yung mga pangailangan ko, talagang sinugal ko talaga. Matugunan ko lang yung trabaho ko. Samantalang yung mga iba, kabig na ng kabig. Di ba? Pero hindi ko yun ano, kumbaga para sa akin, na isa ito sa napapalakas sa akin. Mas lalo akong lumalakas habang ako ay pinahihirapan. Kasi alam ko naman na lahat ay kaya ko. So, ganyan, yun lang po ang masasabi ko. Yung mga ID po, wag po kayo mag-alala. Palagi lang po kayong sumunod sa mga tao po. Ngayon, nababasa ko yung mga nagko-comment to. Sila po yung mga tao na pinagkakatiwalaan ko. Yan po, tandaan niyo po Sila po yung mga pinagkakatiwalaan ko na gumalaw. Kasi hindi ko po kakayanin na wala sila eh.
At di rin po ako lalabas kung wala rin sila eh. Kumbaga, pati rin kay Apo Lakay, kay Queen at kay King Raja. Maraming salamat po kasi nandiyan po kayo. Lagi niyo po kaming inaalalahanan sa mga bagay na mga kailangan po namin. So, mabuhay po tayo, lumaban at manindigan sa tama. Maraming salamat po.
Maraming salamat, Kuya Michael. So, siya po ang in charge sa ating mga ID. Kaya nga, sa panawagan namin sa lahat mga leaders, Luzon, Visayas, Mindanao, na gumawa lang po kayo ng master list. Kasi ito po ay pinaghandaan po natin ang sinasabi natin na global shutdown na lahat ay mawawala, lahat ng sistema. Kaya nga, ang ginagawa ng ating kasama ngayon ay inaayos ang lahat ng mga files para po hindi po tayo mawalan, hindi sa atin ang kawalan, kundi inaayos para sa nasa transition na po tayo ng Divino Gobyerno. So sa sinasabi namin na kumbaga nga ito na ang katuparan ng lahat ng mga sakripisyo mula kay Julas Pikiram o Tatay Martin, kay Ama Ali, na ngayon ipinagdiriwang natin ang kanyang ikapitong araw ng kanduli at ang ating physical na liderato na pinamumunuan ng ating mahal na Reyna at mahal na Hari na kasama at kasangga si Apo Lakay. Ito na po ang daang matuwid para sa pagbabago, hindi lang dito sa Pilipinas, kundi para sa buong mundo. So, I'm also calling all our people, our co-Philippine, not only here in the Philippines, but all over the globe. This is Siti Halima, even though I was not able to go live for so long, but I'm calling you that the 8 countries, the Maphilindo, the Malaysia, Philippines, Indonesia, we already have the existing potential leaders. So the Vegan, the Vietnam, India, Ghana, Armenia, and Nigeria. I'm calling all the potential leaders all over the globe that we must have to stand firm. We are in the transition of the divine monarchy, and we are as soon we will be implementing the divine program, all the projects, not only here in the Philippines, but all over the globe. So stand firm, guide your people, and help one another. We must have to respect each and everyone, no greedy, no competition, no jealousy, because this is the godly, godly program that we must have to guide and help one another for us to succeed. So sa lahat po ng ating mga kapatid, Luzon, Visayas, Mindanao, maraming maraming salamat po sa pagtangkilik at pagtulong po sa ating mahal na Reyna at mahal na Hari sa kanilang misyon sa Ilang dekada na na pagsasakripisyo sa mission na to. At nawa po, magkaisa po tayo, isapuso po natin ang pagmamahalan, respeto at pagkakaisa. Kagaya na nakikita nyo sa ngayon, andito po ang ating mga sultan at dato from Lanao, mga kapatid natin dito sa Light Mall, sa ating head office, ang ating mga Christian, mga Royal Armed Forces, andito po ang ating general na kasama natin.
Royal Armed Forces.
So, nagpapasalamat po kami sa inyong lahat. So, again, taos puso po ang aming pakikiisa. Maraming salamat po.
50.